What's up mga kaplastadas, no? Good morning. Dito po tayo sa bahay ng amo ko, kay Madam. So ngayon guys, itong pinto dito guys. So andito nga yung pinto mga kaplastadas. Ito nga yung pintong papalitan natin. Yan. At yung pinto niyan, ginawa ko na sa bahay mga kaplastadas. Ngayon guys, yung hamba nito, bali ano na siya, bulok na siya mga kaplastadas. At ngayon guys, gagawin po natin concrete yung hamba. Pero kakabitan po natin siya ng kanyang hamba na nakapagkit natin dito is framing lang po mga kaplastadas. So ito po yung framing ng ano natin, hamba mga kaplastadas. At ngayon guys, ang gagawin ko dito, maglagay po tayo ng isang S4S na kahoy. Yun po mga kaplastadas, makikita nyo. So yun. Yan, nasa hulog na po yan mga kaplastadas. Yan. At sa mga nagtatanong kung bakit ganito pagkagawa ko, para ito po guys, mas mainam na ganito po yung pag set up ng ano natin, concrete hamba mga kaplastadas. Kasi ito, pag namang solid ito mga kaplastadas, mabilis ito matanggal. Kasi pag tension ng pinto natin is mabigat, so may tendency po na kakalas po yung ano natin, hinges. So ganito po guys, para dito natin ipagkit yung hinges natin. Dito po guys sa dito sa framing ng ano natin, S4S. Dito rin sa kabila mga kaplastadas, bali may ginawa na ko dito na ito po guys, dito po natin i-babaon yung ano ng ano natin, doorknob. Bali dito rin po yung mga kapagkit mga kaplastadas, parang ganito po yung yung position. So yun, at i-vlog ko po ito mga kaplastadas hanggang sa matapos. Ito po yung helper ko ngayon si Mr. Carlo. So yun po guys. Morning no mga kaplastadas, at ay meron pa tayong nagbabadyang bagyo. At magti 3 days na mga kaplastadas dito sa Western Visayas. At itong update nga po mga kaplastadas, kahapon yung ginawa natin na Concrete hamba. Yan po guys. Semento po ito mga kaplastadas, baka magtaka kayo. Yan. Semento po yan. At ito yung tinuro ko kayo sa inyo kahapon na kinabit ko yung kahoy na dito natin yung doorknob. At ito po yung para sa hinges mga kaplastadas, sa barrel bolt.
So yun po guys, yung update at ito yung kahapon dito sa kabila, itong S4S na kahoy na kinabit natin para sa hinges. Yan. At hindi pa po nato napuruhan ito. At by the way, mamaya papuruhan po natin mamaya mga kaplastadas. At yun, ito, kakatapos lang natin ano, i-wrapping mga kaplastadas at <clears throat> nagkaroon nga po na ito ng ano, problema gawa ng pagkabit nila ng hamba ang dating mga karpentero. O lagpas na siya dito sa ano, sa buhos na dito sa wall side. So yun mga kaplastadas. At bukas pwede natin ikabit bukas yung pinto nito mga kaplastadas. What's up and good morning mga kaplastadas, no? Ito po yung update ng ginawa natin concrete hamba. So guys, yari na po yung ano guys, itong ginawa natin concrete hamba. At ito na po yung ano, yung kahoy na dito po tatama yung ano natin, doorknob. At ito po yung ano natin, hash block o barrel bolt mga kaplastadas. At so yun. At sa ngayon guys, naikabit na po natin yung ano, itong flush door na ginawa ko sa bahay. So i-try natin po mga kaplastadas. So yun, accurate na po mga kaplastadas. Yan. At binutasan na rin natin mga kaplastadas para dito sa ano, para dito sa doorknob. At hindi ko na po ano i-vlog ito mga kaplastadas ano, dahil meron na po akong ano, vlog doon sa ano, doon sa YT ko mga kaplastadas. At yung sukat naman lang naman ito as napakasimple lang naman mga kaplastadas. Mula dito sa ano, dito sa finish ng pinto natin, sukat lang po tayo ng 6 cm. Nakasentro po yan mga kaplastadas. Yan. Nakasentro po yan sa butas mga kaplastadas. Yan. Yan. <clears throat> 6 cm po yung mga kaplastadas. At gumamit po tayo ng hole saw na meron naman po tayo mabibili kahit sa hardware. Ito po guys yan. 5 mm yata ito mga kaplastadas. 50 mm. So yon. Mamaya guys, ipakita ko inyo kung paano ikabit lahat. So update tayo mga kaplastadas, ano. Naikabit na po natin yung ano, yung pinto mga kaplastadas. Yun, wala po tayong binawas kahit isang ano diyan, isang guhit mga kaplastadas. At naikabit na rin ko yung ano, natin, <clears throat> doorknob. Pasensya na po kayo mga kaplastadas ano, dahil hindi ko na po ina to may vlog itong step by step itong pagkabit ko ng doorknob. Gawa ng meron na akong vlog diyan sa ano, diyan sa channel ko, sa YT ko. At ito guys, yung kanyang barrel bolt. Ito po, yan, ikabit na po natin yan. Yan. At ang pinakamahalaga mga kaplastadas, magbibigay lang po ako ng napakahalagang tips sa inyo.
Kung paano magkabit ng flush door o solid wood o panel door na concrete hamba. Pag concrete hamba, mga kaplastada, sa pag-usapan natin, napakahirap to lalo pag kayo po ay baguhan. So, may importante lang po akong sasabihin po sa inyo. Halimbawa, itong pinto natin, isang metro po to, mga kaplastadas. Sakto po to na isang metro. Yan po guys. Yan. Isang metro po to, mga kaplastadas, yung pinto natin. So, ang finish nito, mula dito sa ano natin, sa pinakabasyada, mga kaplastadas, at dito rin sa kabila. So, magbigay po kayo ng allowance na 1 cm. So, 00 po talaga yan, mga kaplastadas. Yan, tingnan mo yun, mga kaplastadas. Oh. Yan. 1 cm yung ano niyan, yung bakante, mga kaplastadas, para maiwasan niyo yung pagsikip ng pinto ninyo. At hanggang dito na lang, mga kaplastadas, kasi i-assemble ko pa to itong screen door dito. Shout out sa ano ko, sa helper ko dito sa ano, <clears throat> dito sa Buhay Construction, mga kaplastadas. At kung ikaw ay baguhan pa at nais mong matuto, paki-subscribe na lang po YouTube channel ko, STONEWORKS TV.